Hello po sa inyo mga kajansky, narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, June 7, 2025. At syempre bago po kayo tumaya ay pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong dalawang palad dahil ito po ay makakatulong para kayo po ay kapitan ng swerte. Pero kinakailangan na ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong bibisa. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto niyo pong umorder ay pwede po kayong mag-PM sa akin. At kung meron naman po kayong mga numerong mga lagi niyo pong tinatayaan or mga favorite lucky number, so pwede niyo pong subukan i-mix, i-combine itong mga numerong ito sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, hindi pwedeng mabuhay ang tao na puro na lang trabaho. Kailangan mo rin ng ilang sandali upang makapiling ang iyong mga mahal sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 19, 23, 27, 30 at 44. Para sa mga taong Taurus, swerte ka ngayon, pero aakalain ng mga taong inggit sa iyo na mamalasin ka. Kaya lang, kumilos na ang langit. Kaya't sa halip na pumangit ang iyong kapalaran, buhay mismo nila ang papangit. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 3, 18, 21, 28, 31 at 41. Para sa mga taong Gemini, may babala na matatalisod ka sa isang akala mong okay na. Pero yun pala ay problema lang ang iyong makukuha. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 14, 22, 29, 36 at 42. Para sa mga taong Cancer, malaki ang tsansa mong manalo sa mga pakikipagsapalaran. Pwede mo mabawi ang mga natalo sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 10, 16, 24, 37 at 43. Para sa mga taong Leo, pwedeng madagdagan ang bilang ng iyong mahal. Hindi naman nakakapagtaka sa panig mo ang nakakagulat na balita dahil naranasan mo na rin ito dati pa. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 11, 19, 20, 27 at 39. Para sa mga taong Virgo, pansamantalang hindi gagana ang iyong isip dahil ang puso ay sawa na sa mga payo ng iyong isip. Ngayon, igigiit ng iyong puso ang kanyang nararamdaman. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 13, 25, 29, 38 at 40.
Para sa mga taong Libra, ito ang araw na sinumang kumontra sa mga kagustuhan mo ay hindi makakakilos. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 15, 27, 31, 36 at 39. Para sa mga taong Scorpio, nagpapalit ng damit ang lahat ng may buhay. At sa kanilang pagpapalit, muling mananariwa ang kanilang lakas. Palitan mo na ngayon ang mga ugaling alam mong mali. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 19, 23, 28, 30 at 32. Para sa mga taong Sagittarius, bakit mo hanapin ang mga umalis? Ang tingnan mo ay ang mga nagpapadama na gusto nilang pumasok sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 11, 16, 22, 26 at 33. Para sa mga taong Aquarius, hindi mo dapat sisihin lagi ang ibang tao. Dapat ay tingnan mo rin ang iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 12, 15, 20, 29 at 35. Para sa mga taong Pisces, papaganda ng papaganda ang kapalaran mo, lalo na't kitang-kita ng langit ang kabutihang ginagawa mo sa ibang tao. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 10, 13, 28, 31 at 40.